ito po ay patungkol para tawagin sila to call them out and maging responsible responsible sa kanilang mga pagkilos. Hindi ito tungkol, hindi ito anti-Duterte. Anti-corruption to. Ito po ay para sa paninindigan para sa pananagutan. Ang problema ho sa Senate President, ginagawa niyang personal lahat. Sabi niya ito, pro Marcos. Anti Duterte. Ako, pro bayan. Dapat gano'n ang ating paninindigan, dapat gano'n ang pananaw eh. Mukhang lihis yung uh, pananaw ng ating Senate President. Mukhang nadalawahan kayo sa House of Representatives. Nagdesisyon adversely ang Supreme Court na hindi man lang kayo hininga ng panig. Again, nagdesisyon ng Senado nang hindi malang hiningi ang inyong panig. I mean, hindi eh, mo parang ano ito? Uh, in your face na pagkasabing don't play it out. It's not on our, in our face. It's in the face of the country. Hindi kami ang ang hiniya. Hindi kami ang binastos. Ang binastos ang saligang batas at ang sambayanan. Hindi ho namin binibilang ito na talo kami. Ang natalo dito ang bayan. Ang natalo dito ang katotohanan. Yan ho ang dahilan kung bakit kami ay hindi bumibitaw sa aming paninindigan. Kaya kami nag-file ng nagsumite ng motion for reconsideration upang tawagin ang pansin ng kataas-taasang hukuman na punuan ang kakulangan, na iwasto ang pagkakamali. Yung motion for reconsideration ay hindi ho para pagpuna. Hindi ho ito para itakwil. Ito po ay para tawagin ang kanilang pansin upang magsumamo na bisitahin nyo muli yung inyong desisyon na sa palagay namin at inilahad namin sa motion for reconsideration ay mali mula letrang A hanggang letrang Z. Mali. Hindi batay sa katotohanan, kontra sa ebidensya, kontra sa batas, at lalong higit, kontra sa saligang batas. Yung pong debate doon sa Senado, archiving at saka yung outright uh, dismissal, sa inyo po bang tingin, as a lawyer that you are, maliban sa pagiging tagapagsalita ng, uh, ng uh, House of Representatives sa usapin ng impeachment, yun po ba yung may pagkakaiba? Yeah. Malaki yung pagkakaiba kung iyong naalala, ang motion ni Senator Soto ay to table it. Meaning, isa-isang tabi muna. Okay. Again, may motion to dismiss si Senator Marcoleta. Pumasok uli si Senator Cayetano to amend. Gaya nung ginawa niya yung kay Senator Bato na to dismiss. Ang ginawa niya, to amend at itinasa naman ng uh, Senado to return, to remand. Ngayon naman, sinabi niya, oh, huwag natin i I natin. o wag nating i-dismiss, i-archive natin. Kok, maliit ang pinagkaiba nun. Napakaliit. Although, binigyan ng konting pag-asa yung to archive. Nagkaroon ng isa pang layer eh. Kung itinable lang, kung balik ta ng Supreme Court at makinig sa amin, do sa aming, at kumatik sa amin, do sa aming motion for recon, ang gagawin lang ng Senado is to reconvene and to take up the articles of impeachment. But with the archiving, may layer na naman. Dalawa. Una, kinakailangang may magmotion sa mga senador to revive or to take it out of archive. The motion is not enough. Kinakailangan pagbotohan. Eh kung bumoto sila na hindi, to reject, sana tayo pupulutin, kangkungan. Then that will now bring us to a constitutional crisis. Kung hindi susunod. Mahirap pong uh, hulaan ngayon kung anong gagawin nila. Na kung sakali na ang mataas na hukuman ay kumatik sa amin, at makinig sa aming pagsusumamo. Mahirap sabihin eh kung susunod sila o hindi. Pero sa naging botohan at sa naging pagkilos ng mga miyembro ng Senado. Mukhang mahirap na naman. Kasi two layers eh. May motion to revive or to take it out of archive and second magbobotohan pa. Eh kung mag-19 na naman, 19 1941. Uh, so paano na? Constitutional crisis. Sana ho hindi umabot doon. Uh, attorney, simula February 5, hanggang recently, nagde-debate ang lipunan kung ano meaning ng fourth weed. Eh, sa desisyon ng Senado, naipakita, alam pala nila ang fourth weed eh. Uh, kasi ho, yung salitang fourth weed, ang ating hong saligang batas, ay nasa ay sinadya ng mga bumalangkas nito na maging simple yung salita. Plain language. Hindi kinakailangan ng abogado para maunawaan ang saligang batas. Hindi kinakailangan ipaliwanag ng abogado kung ano ang saligang batas. Isang basa mo lang, maintindihan mo. At talaga namang malinaw. Yung kanilang fort with noon, ang ibig sabihin pala, five months after. Yung executory nila ngayon, madalian. Eh, hindi pa final eh. Mali ang pagkaunawa. O hindi natin alam kung talagang mali lang ang kanilang pagkaunawa o sinadya na hindi maunawaan. When we say may possibility ng constitutional crisis, what exactly do we mean? Kasi oh, tayo ay may tatlong sangay ng pamahalaan. Hudikatura, ehekutibo, at lehislatura. Yan ho oh, ay separation of powers, checks and balances. Ibig sabihin, lahat sila, lahat ng sangay ay supremo within their own sphere. Lehislatura sa paggawa ng batas, ehekutibo para ipatupad ang batas ang karya, judiciary, para to interpret ang batas. Kung ininterpret ng Supreme Court at sinabing ito ang tama, kung ang pinag-uutosan ay ang ehekutibo, kung ang inuutosan ay ang legislatibo, based on that balance, checks and balances, and separation of powers, dapat sumunod. Okay? Ganon din pag may batas na ginawa ang ang legislatura, dapat ipatupad ng ng ehekutibo at dapat panindigan ng hudikarya. Pag isa ho yan, hindi sumunod, hindi inirespeto yung katatagan ng kada isang sangay, yun yung tinatawag na constitutional crisis. So in effect, with this Supreme Court ruling, parang naisip ko lang, masamang salita, pero castrated yes. ang hudikatura. Ito po, nasa aming motion for reconsideration na pinanghimasukan ng kataas-taasang hukuman ang kapangyarihan ng mababang kamara to initiate impeachment proceedings. The House is supreme when it comes to initiation of impeachment proceedings, including promulgation of its own rules. Doon sa 2011 na kaso ni, ni Mercedes Gutierrez versus the Committee on Justice, ang, ang Supreme Court po, iginalang nila yan na we cannot, they cannot intrude, hindi nila pwedeng panghimasukan yung promulgation power ng mababang kamara. Sa nangyari ko ngayon, sinasabi namin sa aming musyon, pinanghimasuka na, inamiyendahan pa ang saligang patas. Uh, attorney, uh, sabi mo nga, payak ang pagkakasulat ng Constitution para maintindihan ng lahat. Siguro, hindi, itatanong ko, diretso, hindi eh, na magkapaliguligoy. Takot ba yung kampo ng Duterte sa impeachment? Dahil alam naman natin sa impeachment, yan ang isa sa napakadalang na pagkakataon na nababaliwala yung bank secrecy law hmm. na baka mabuksan doon ay kahit uh, kumimakita sa bank account kung sino man, kahit makalusot sa impeachment court, pero pwedeng mapusasan via ombudsman. Tumpak. Ayaw ng ating pangalawang Pangulo na matuloy yung paglilitis. Pag lumabas ang ebidensya kahit na yung sinong may kinikilingan boboto para ikondik napakalinaw nangyari ho yan sa kaso ni uh, dating chief justice corona nung lumabas yung 80 million dollars uh, 20 million dollars na deposito lumabas yung yung uh, 80 million niya ang ang impeachment 'to ay one isa sa pinaka isa sa mga exception doon sa bank secrecy law. Ganyan din ho 'yon nangyari kay or hindi naman ganoon eksakto yung sa dating pangulong Estrada, yung second envelope. Kinontra nila yung pagbubukas in a vote of 10, 11. Ano nangyari? People power. People power. So, I think yan ang takot nang kampo ng pangalawang pangulo. Na lumabas, pardon my language, yung baho. Attorney, anong constitutional crisis ba kinatatakutan nyo? Eh, yun yung kapangyarihan, exclusively, na mag-file ang impeachment ng House of Representatives. Supplanted yan eh, <laughs> ng Supreme Court. At yung kapangyarihan ng Senado as bilang impeachment court na humatol dito, eh, gelding na lang, huwag Gilded by the Supreme Court. So practically, supreme na ito. Hindi na siguro korte eh, kasi hindi dinig yung kabilang side. Hindi po natin tinutulukan ngayon yan. Kaya ho, merong motion for recon. Motion for reconsideration. Upang bisitahin muli ng kataas-taasang hukuman. Upang punan yung kakulangan. Upang ituwid yung pagkakamali. Parang di ba? some people are warning about a constitutional crisis. Eh, nandito na yung constitutional crisis, di ba? Wala pa ho. Antayin natin yung motion for reconsideration, number one, at antayin natin, in case katigan kami, kung paano tatanggapin ng Senado. Kami po, kung hindi kami kakatigan, sasabihin ng Supreme Court, hindi, tama kami. Hindi ko namin susuwayin yan. Susundin namin yan. The House will not cause the constitutional crisis. Di po ba? <laughs> oh, <see? laughs> the constitutes the the reason the catalyst for the constitutional crisis will never be caused by the house. Attorney uh, may isang nakakapagtaka na ang pinag-uusapan sa impeachment ay puro technicalities, rules. Batas man sabihin, pero batas lang na ginagamit para susugan ng kanilang katwiran na maitaguyod yung rules. Hindi ko bang impeachment eh. Hindi lang naman ito judicial process. Practically, this is a political process. It is, first and last, a political process. Bakit, Kanyo? Ang maghahain uh, ng, ng impeachment, yung initiation ng impeachment complaint, nagsisimula sa mababang kamera. Hindi ho lahat yan abogado. Ang paglilitis ay gagawin ng Senado hindi ng hukuman. Ang mag, ang maghuhuko, ang maghuhusga uh, ay mga senador na hindi lahat hindi lahat abogado. Political dahil ipaho ang motivasyon nito, hindi upang parusahan, hindi para ikulong, hindi para bawi ng bawian ng buhay o pag-aari ang nasasakdal. Ano ho ang konsekwensya? And what is the consequence? Tanggalin sa posisyon at i-disqualify perpetually. Hindi kulong. Kasi yun yung yun yung uh, krimen. Yung mga nasa yung mga isinakdal. Hiwalay ho yung usapin pag pagdating sa uh, enforcement ng personal liability. Iniiwan ho yan ng, ng, uh, ng, saligang batas sa regular courts. Kaya nakalagay ho doon sa Article 11 that liability for plunder and all other crimes na kasama doon sa sakdal ay hiwalay na usapin. Ang legal dahil we have to go through the process. Yung paglilitis sa Senado. Pero yun, yung, ano, yung, yung naging desisyon ng Supreme Court, lumalabas ho, may paglilitis sa kamara, which was never the intention of the, of the Constitution. Hindi ho yun yung naging intention. Ngayon ho, dadaan ka talaga sa butas ng karayom bago ka makapag-impeach. Yung una hong mode, medyo palalawigin ho. Palalawigin ko. There are two modes of impeachment. Yung una ho, reklamo ng isang mamamayan na inendorso ng ng miyembro ng kamara or complaint ng isang miyembro ng kamara. Yun ho ang dadaan sa hearing sa committee. Pag na-refer, yun yung initiation. Yung second mode, one step lang, self-executory. Pagka meron kang at least one-third, yun ang articles of impeachment yun ang ipapadala sa Senado. Tapos, magbibista na, maglilitis na, fourth week. Ngayon ho, yung pangalawang mode na dapat ay shortcut, dahil one-third na eh. Okay? Ito, ang kailangan mo, 102 lang, kasi 306 members ang ano eh, ang kamara. Ito, 215 lampas, labis-labis dun sa threshold na one-third. Ngayon, mas mahirap po kaya kami nag-motion for reconsideration under the existing ruling of the Supreme Court. Kung hindi ho ito mare-reconsider. Practically, wala ka nang ma-impeach. Yung one step na second mode, mas mahirap pa ngayon kaysa sa first step. Yung first two, yung first mode. Attorney, uh, again, for us non-lawyers, I can say na may, may absurdity yung naging hato ng Supreme Court. For one, kinakailangan yung lagda, yung signature ng isang kongresi ni Deputy Speaker Janet Garin, isi-certify pa na talagang pumirma. Imagine kung ganito magiging batas. So lahat ng dokumento, pati cheque eh, ni Congresswoman Garin na pinirmahan niya, kinakailangan pa may certification na talagang pumirma siya. Di ba yung signature is a certification in itself? Hindi lang ho yun eh. May iba pa. Isa ho yan. Hindi lang isi-certified. Dapat sila gumawa ng sinumpaang salaysay na binasa nila individually. Kada congressman, kada representative. Gagawa ng sinumpaang salaysay na una nabasa niya 'yung Articles of Impeachment. Naunawaan niya 'yung Articles of Impeachment. Nakita niya 'yung ebidensya. Pero isa lang ho yan eh. Yung una, isa sa mga kondisyon, maliban dyan, sinasabi, dapat detalyado yung ebidensya. Nasa decision ho yan. Kasama yan doon sa aming motion for reconsideration. Dapat detalyado. Pangalawa, dapat binigyan mo yung impeachable officer. Yung impeached of, or impeachable uh, public servant ng kopya ng ebidensya mo pati nung artikulo. Pangatlo, dapat lahat ng kongresista bibigyan mo ng kumpletong set ng articles pati yung ebidensya. Dapat magkakaroon ng deliberasyon sa plenaryo. Dapat bibigyan ng sapat na panahon. Hindi lamang ang kada kongresista na na timbangin bago siya bumoto. Dapat bigyan mo rin ng sapat na panahon yung impeachable officer na sapat na panahon. Ang mahirap pa dito, yung sapat na panahon, panahon or reasonable time is subject to review. Subject to review pa ng Supreme Court. Sinabi sa decision yun eh. And more importantly, dapat may, may debate pa sa plenaryo Ibig sabihin, lahat ng kongresista magpa-participate, magdidebate, and yung pagdinig, dapat nandun yung impeachable officer. Wala ho lahat yan sa konstitusyon. E paano kung pumunta yung impeachable officer? E eh, default siya. Dahil ang importante naman is notice eh. Alam mo, may pagdinig, nasa sa iyo kung sisipot ka o hindi.